Tinuyo kahapon. Ano? Balanghitan. Ay, balanghitan. Ano? Ano nga?
Ito na.
Patuna. <laughs> Ayan, kakain na po si asawa ko. Ayan, di po siya mamimigay at <laughs> iyang kanin lang po ang available. Available! Ayan, patuna. Tikman natin ha. Tikman natin. Ito. Ayan. Mmm! Sarap niyo guys. Yan. Tapos sausawan guys, sili. Ayan.
Siling hilaw.
Siling hilaw.
Wala nang siling hinog ay.
Mmm! Suabe! Ang sarap! Ang sarap niya! Parang chicharon! <laughs> Mmm! Kaiba ang lasa, parang chicharon. Sarap! Ingay ng pusa. Sausaw natin sa sili. Try natin. Ayan guys, ha. Sausaw natin sa sili ha. Sa may sili. Mmm! Mmm! Grabe! Malasa. Tapos, may alat at may asim. At may halang na konti. <laughs> Tapos crunchy. Ang sarap nito pag may kanin. Mmm! Ayan, kaya guys ha. Ayan. Alam niyo na kung paano gawin ang ating daing na patuna. Mm, ayan guys. Ayan guys yung itsura niya pag pinirito mo na siya. Mm, diba? Happy eating! Ayan. Hindi ba nakakapagpunas? Try natin guys yung may kanin. Ayan. Mmm! Mmm! Grabe! Mmm! Mas masarap guys pag may kanin. Mmm! Ang sarap! I-rate natin. Out of ten. Level ten. Ah! <laughs> Level ten. Grabe. Lalo na pag pang breakfast mo, masarap siya. Yan. So yan, our vlogs for today's video is all about the daing na patuna. Ang yummy niya, crunchy. Pwedeng pwedeng pang breakfast, pwede rin pang dinner. Ayan. Tapos sasawsaw mo sa, sa sili. Yun lang, may langaw. Mmm, ayan. Kain-kain na siya guys. Ayan.
Hmm.
Thank you Lord sa blessing. Ayan. Kain tayo guys. Thank you for watching.